Eh, bila dah, bila dah, bila dah. Kenapa ini, kenapa? Kenapa, kenapa? Ui! Six cycle mind! Wow! Wow! Uh oh, yes, oh -oh. oh -oh. <laughs> ah. -oh. Wow! Ah, -oh. Oh -oh. ah, Eh, dia tu, Sir, pilih lah kain tilapis, sir. Mereka ada tu, sir. Sampai pa, sampai pa, sir. ]ναil. Kaya ka mong si Kian and si Priyana sir. Kalalili? Opo. Sige, Sige nga, sir. Bahap mo nang tinapay. Sige ba? Sir, pero naman si Iki nyo. Oo, gumukunin na. sir. sir. Kahit isang text, kahit blanco Kiyan nga! Kiyan nga! Kiyan nga! Ang galing ha, galing ha! Kaya ko rin po gayaan yung isang idol ko, Sir! Si Eunice po ng Grace Note! Babay, ano nga ba ka talaga? Okay, sir! Kaya ko yun promise! Sige nga, sige nga! Sige, sige here, Sir ha? I say dimdang lang naman! I say dimdang sa lang <laughs> <I> say <laughs> Ang <daling> naman! Ang galing naman! Kuha ko ha, brad ha! Kuha ko is a serious song This is dedicated to my mama Not to my papa Labis kong pinagsisiyan at aking pinabayaan Di ko na natapos ang aking pag-aaral Kung aking babalikan, aking matatandaan Nagsimula ang lahat sa buyo ng barkada Patikim-tikim hanggang sa di ko na malayan Unti-unti na ako, nilamon ng kadiliman Lahat na gamot Bawal na ako sa gamot Bawal na ako sa gamot Uno, 2, 3, 4 Nalulong ng tuloy ang pangarap Di mabalikan aking magulang Kaibigan din ako kilala Ang lahat ng mga pangaral ay aking nakalimutan Pumigising sa umaga sa gabi Hindi na maalala Dahil sa bawal na gamot ako ay napahama Oh Diyos ko tulungan nyo ako ay Nago ni mama, dahil bawal na ko sa kamo. Oo na, oo na, bawal na, bawal na, bawal na, na ko sa... Klegi, um, seryoso ang usapan naman. Lumaki na daw ang ulo mo. Lumaki na nga ang ulo mo, Klegi! <laughs> Biro lang, Klegi. Actually, dito boy. May misinterpret lang nila ako. Klegi, kailangan mo siguro ng... Uh, interpreter tulad ng mga K-pop. <laughs> Refast talk naman tayo. Handa ka na ba? Sirup o tablet? May hirap yan boy. <laughs> walang tulog o walang gising? Steady lang. Aba, wasted. <laughs> lang. Chicks o oh boy? Tito, boy. <laughs> okay. Klegi, Ihaw na! apa Siklegi, klagi tulungno? Kamu, Lahat nang aking pangarap lewat. Pangarap lewat dahat nang riset tak tina kunimai. Tina kunimai na bawel nakut sa kamu. Bawel sa kamu bawel naga kamu sa. Come on.